Ako po si Chona Marie Malasan. Nung nakita ko yung pag-ano nyo, yung mga may mga nagsusurrender ng mga ibon, yung unggoy, ganon.
<laughs>
Kaya naisipan ko na rin na ano to, kaysa ipamigay ko sa iba, uulamin, gagawin lang din namang ulam, okay, gamot din daw yata ito.
Ulamin pa. Opo.
Inalagaan na lang namin. Yung kasama ko dito rin sa compound na ito, eh, tinawag niya ako. Tinignan ko naman. Ayun, ito pala, pagong na malaki. Ano siya, malaki na siya.
Buti po hindi nyo naisipang ulamin yan, ma'am.
Kawawa naman po, sir, pag uulamin mo ito. Okay.
Kasi yung iba kasi, ma'am, inuulam yan eh.
Oo, yung mga ano sir, ay, yung mga lasenggo, yung mga nagiinom, ganun. <laughs> Pero ako, naawa ko sa mga alaga.
Ayan. Ay, opo. So, ito po ay isang babaeng Asian box turtle.
Ah, oo.
Asian box turtle po ito. At sa Asia lang po ito makikita. So, malalaman mo kung babae ito dahil yung tiyan niya flat, hindi siya paloob. Tapos maliit yung buntot niya. Kaya siya babae. May itlog po ba ito, ma'am?
Ano to po, ano, dalawang beses na pong ano to na nangitlog. Malalaki po yung itlog niya, tsaka maputi.
Opo, opo.
Maganda yung ano niya. Kaso, siguro masikip yung balde na po yung naglalagyan. Hanggang sa nakita ko nga yung mga, may mga sinusurrender sa inyo na mga ibang klaseng mga hayop, ganon.
Yes, ma'am.
Kaya naisipan ko na rin na i-chat kayo noon para lang mai-surrender din ito sa inyo.
Opo.
O, dalawang beses na po siyang nangitlog. Kaya siguro babae talaga po ito.
Opo.
Sigurado. Maganda po yung itlog niya eh.
Sigurado, ma'am.